Hello, kamusta kayo dyan mga darling? Dito tayo ngayon sa MacArthur Avenue, sa Cubao banda, bandang Gateway. Dito tayo ngayon sa kahabaan ng MacArthur Avenue. Ayan. Ang dami magagandang flowers <laughs> dito ngayon. I-enjoy ko. Habang tayo ay nag-accessories, accessories, benta, benta. Pili na, accessories. Darling, accessories. Accessories. Pili na kayo dyan. Wow, ang ganda ng mga flowers. Accessories. Walang masyadong mga traffic ngayon dito, mga kaibigan. Ayan, empty, empty. Accessories, mga darling, pili na. Dami natin. Oh, baka may mapili. Oh, madami natin mga suki dito. Ayan. Murang-mura lang.
Talo sa cellphone ni Army.
Oh yes, meron dyan.
Maganda yun yan.
Oh. Ating mga magagandang mga suki. Ayan. Accessories! Pili na! Look at the flowers, so beautiful. B-E-A beautiful. Oh, di ba? <laughs> Wala kasing ganda ng mga flowers, eh, di ba? Accessories, mga darling, pili na. Baka may mapili. Murang-mura lang. Ayan. Ang gaganda ng ating mga suki dito.
Uy! May 150 pa ako sa'yo. Oo nga, nandun.
Ayan.
Oo, necklace.
Wow.
Ay, hindi natanong pa sa'yo.
Ayan. 100 na lang sa'yo.
Ngayon ko lang naalala, babe. Buti naalala ko.
Alright. Stainless niya, lasts forever. Sige, half na lang para sa'yo. Ano mo nila?
Magkano?
Accessories, 50. Alright. Lasts forever. Alright. Ganda niya.
50 lang oh.
Pangmatagalan na yan. Gandang klase.
Oh, 50 lang.
Ayan o, ating suki. Kagandahan. Oh, kasing ganda ng bulaklak.
50 lang oh.
Ayan.
Konji. 50 lang yun ang mura na nga eh.
Ayan. Sexy.
Sayang, walang barya.
Marami akong pangbarya.
Marami daw siyang pambarya.
Okay, marami pa na dito. Alright. Okay, guys.
Ito na yung mga necklace mo. Ay, yung mga earrings mo.
Ayan, earrings. May earrings tayo dyan sa
Ay, ayun.
mga darling, asikasuhin muna natin ating mga <laughs> customers kag naggagandahan. See you later.